Ayan, bawang sibuyas, lagyan na po natin yan. Dahil brown na po ang ating pong bawang sibuyas na ginisa, lagyan na po natin ito. Uy! Bahayab na. So minsan ganyan talaga, may apoy talaga para may twist naman po ang ating kakainin, at niluluto. At ilalagay natin to oh, kasi ito ay masyadong matigas-tigas pa. Di gaya na yung kanyang dahon. Pakulan muna natin yan. Ay po ng ating pong nilagay na pechay. Palambutin muna natin bago natin ilagay po yung dahon niya. Gigisa-gisa muna natin, pakuluan. Takloban muna natin. Ayan. Ayan, bubuksan na natin yan at ilalagay na natin tong ating dahon ng pechay. Ayan. Siyempre, hindi mawawala ang ating asin, pampalasa. Ayan, bubuksan ulit natin. At talagyan natin ng itlog. Ayan. Nilagyan po natin yan. So, ayan na po ang ating pong niluto. Tapos na po yan. Maraming salamat po sa inyong panonood and God bless.